Nangingisda, nakalapit tayo. Mahaba-haba pa hong gawain na rin. So magandang hapon ho at marami po yan na to ah.
Hindi sir, mamaya kami aahon na din. Pag Sabado na rin sir eh.
Oo nga. Oo.
Papahinga.
Ayan, nandito na ho tayo sa bandang baba ng ilog. Kaya lamang ay kailangan daw nating tumabi at hindi <laughs> pwede magtagal dahil may bababang Ayan, nandito na ho tayo sa babang parte ng ilog. Kaya lang hindi daw ho tayo pwede magtagal. Sabi ni Kuya, naglalakad doon pababa. Kasi meron daw bababa na truck ay kukuha daw ng buhangin, eh baka tayo makaharang din eh. So hindi ho tayo pwede magtagal, pero sisilip tayo dun sa baba. At sabi ni Kuya, yung makikita nyo mga motor na yan, mga namamaril daw ng isda. So subukan natin makasilip doon at maka-interview din ng kaunti. Hindi tayo pwede magtagal at baka abutin nga ng truck ay magkakaaberya pa tayo, magkakaproblema pa. Maganda yata ang ating motor ay iayon na natin kaysa ganing nakabalagbag para pag dumaan mamaya ay yung truck eh hindi na magka-problema, makakadaan na maayos ng kaunti. Ano? Okay, babaho tayo. Sige, lapit tayo dito sa may ilog. So bukod daw sa namamaril, namamana ng isda, ay meron din nanlalambat. So good to know na meron pa tayong mga <laughs> isda dito na nakikita. Tapos kung makita nyo itong mga para mga bakal na to na bangka, ang alam ko ginagamit ito pang salok ng buhangin eh. Kasi ang alam ko rin ay kumukuha ng buhangin po dito sa ilog dito sa Barangay Sabang. May huli ka sir? May isda? May huli ka hong isda?
Mamaya, ito din ay mamanti pa.
Ano, mamanti pa? Saan ba nanggagaling kuya yung tubig na to pag dyan sa kaliwa na yan?
Wala lang. Sige, inom.
Saang barangay itong galing yung tubig na to?
Sa isan, tubig niya.
Galing Taysan. Galing Taysan pa daw yung tubig natin dito. Malawak. Boss, gaano kalayo natin kinuha yung buhangin?
Dito lang po sa kinukuha.
Dito lang sa gilid na to.
Sa may anong yan.
Oo.
Pare, mamaya nasa TV ka na. TV Patrol.
<laughs> Itong kawayan ay di ito na yung pinakatuntungan ng truck, kuya, para hindi lumubog.
<laughs> Oo, boss, para hindi siya basta lumubog.
Oo. So pagka ganitong bagong baha, marami talagang buhangin, ano kuya?
No.
Tama-tama ito.
Pagdating mo ng panahon, <laughs> mawawala din mo yan. Mauubos din.
Oo nga.
So kahit ganito kalapit ay meron na sila nakukuhang buhangin. Kasi ito naman mga buhangin na to ay dala yan ng ano eh, ng kapag bumabaha. At very good kasi napapakinabangan naman ng ating mga kababayan dito. May nahuhuli pa rin kuya mga isda dito?
Po?
May nahuhuli pa rin mga isda?
Marami pa ho, sir. Marami pa nahuling isda dito ng mga tilapia.
Marami pa. Mga tilapia.
Dalag, yan.
Ah, oo, kasi minsan may nakikita ko may mga dala na.
Yun. Dito ho yun mga halos sinuhuli.
Okay do. Ano yun kuya? Kawil, pante?
Yun, kawil, pante, dala. Yan. Yun ang mga ginagamit dito.
Sana makachempo tayo ng ano, may namamante. <laughs> Makakita tayo ng isdang huli.
Yun, mga batang yun. Yun. Mamamante yan.
Ayun.
Oo.
Yung mga nasa bangka na yun. Yung takbo ng tubig na to, ito yung papunta na sa tulay.
Ito na, sir, yung Kalumpang.
Kalumpang.
SM yung ano dyan.
Ah.
Yan ang labas niyan.
Padiretso ng Kalumpang SM.
Oo.
Kalumpang River sa Batangas City.
Oo, yan.
Yun.
Ito na ang labas niyan.
Oo. Tapos, yung Sabang Bridge, nandito sa part na to.
Sabang Bridge.
Oo, yung mataas na dinadaan.
Ah, yung dito.
Okay.
Hindi. Ah, ito yung bypass road. Dito. Ito yung Sabang Bridge.
Ah, okay. Ah, ito, dito sa side na to.
Diyan. Yan.
So, dalawa pala. So, from here, ito, pag diniretso natin yan, nandito yung Sabang Bridge. Tapos dito kuya sa kaliwa, ito yung papunta ng Kalumpang River, ano?
Ha?
Ito yung papunta ng Kalumpang River.
Ah, yan.
Ayan. O, kung mamangka ako, eh, maliligaw na. <laughs> So, nilagyan na rin nila dito ng harang na kawayan para hindi ma-erode yung mga buhangin na nakukuha nila dito. Merong konting, kumbaga, protection dike. At sina kuya ay, ayun, kung makita niyo si kuya sumisisid at kumukuha siya ng buhangin sa baba. Malapit lang naman eh, kaya kumbaga hindi masyadong hassle ang pagkuha ng buhangin. Hassle din naman kasi mahirap talagang kumuha ng buhangin eh. River sand mas okay siya.
Oo, kumpara sa mga nanggagaling dagat, alat, sisira ang bakal.
Ay oo, kasi maalat yung buhangin.
Maalat. Yan.
Oo, pag river sand. Kasi parang high school, college, nababalitaan ko na na kumukuha na talaga ng buhangin dito.
Oo, sir. Ito'y kinamulatan na namin. Hindi pagkatao ko na, ganito na, buhanginan na.
Sa tingin mo sir, ilang taon na to, nauna pa sa'yo?
Naku po, sir. Malaking una.
<laughs> Malaking una.
Malaking una, sir.
<laughs>
Kinamulatan ko ng hanap buhay ito ng mga taga-Sabang. San Pedro, yan. Ganun.
Merong mga malalaking hauler, kumbaga, ng ano, na kumukuha.
Wala, sir. Mano-mano lang to eh.
Mano-mano lang talaga.
Wala ditong equipment. Mano-mano lang itong tinitira.
Oo.
Kita nyo naman.
So itong nakukuha natin, kumbaga, dito lamang sa atin ginagamit, hindi dinadala sa ibang.
Oo naman. Dinidala din po namin sa ibang bayan. Batangas, Ibaan.
San Jose, ganyan ho. Kumpara mo sa mga umu-order, yan.
Oo. Kasi libre lang naman. At saka dapat napapakinabangan.
Mhm. Oo naman, sir.
Biyaya ng kalikasan eh.
Yan ho.
<laughs> Okay. Ay, taga saan po kayo, sir? Taga rito mismo?
Taga rito, Sabang.
Sabang. Anong pangalan po nila?
Mael Peramo po.
Si Kuya Mael Peramo. Ayan. Mukhang maaga pa kayo dito kayo, sir, ah.
Oo, sir, kayo na pa kami umaga dito.
<laughs> Yung maghapon, sa tansya mo, kuya, na ganitong yan, salok-salok, nakakailan tonelada tayo?
Depende, sir, yan. Depende sa may katawan. Kung hangga't kaya nila, pwede.
Oo, oo. Hanggat kaya.
Oo, pag nakakaramdam na ng pagod, eh di natigil na rin sila.
Pahinga, pahinga.
Kasi sir dito, per bangka naman yung pagkuha. Hindi oo, gano'n.
Per bangka ang ano. Okay, okay. Mukhang maghapon na nitong mga titirahin din na kuya na to ah.
Hindi sir, mamaya kami aahon na din. Pagod na.
Oo nga.
Sabado na rin sir eh. Papahinga.
Oo, pahinga naman. Weekends eh.
<chuckles> Taga saan kayo sir?
<laughs> Taga Ibaan mismo. Taga Muntinlubig.
Hmm, okey.
Yung account ko, sir, ay yung Taga Ibaan Ako.
Ah, nakikita ko ang inyong account na yan, Taga Ibaan Ako. Kayo pala yung laging nag-aano ng mga oo.
Oo, oo. Mga pagkain, mga baysanan din, tsaka tulay, yan, mga ilog.
Oo. <chuckles> Okey.
Marami na rin napuntahan.
Kamunting tubig pala.
So itong side na ito, oo, oo.
Yung kita niyo sa Kilo? Kita ba niyo yung Kilo Tulay, 'di ba parang may ilog din siya?
Oo.
Dito rin ang labas niya.
Ah, dito rin labas ng galing sa Kilo.
Mm.
I see. So sabi ni Kuya, itong ilog na to, itong tubig na to, kasi nandyan yung Sabang Bridge na dinaan natin kanina. So ito ay galing ng Sorosoro, San Jose.
Parang gano'n sir.
San Jose. Ayan. Tapos dito rin sila nagko-converge. Sa other side, ayan, kung makikita nyo, hiwalay yung kulay ng tubig nila. Yung isa ma-brown, tapos ito medyo malinaw. Tapos from there, ito naman ay papunta ng Kalumpang River sa Batangas City. Tapos sina Kuya naghahampas-hampas ng tubig kasi sila ay, ang tawag dyan daw ay namamante. Ay sana makahintay tayo ng kaunti para makita natin kung mayroon silang mahuhuling isda. At si Kuya, ayun, chill na chill. Si ate pala, babae ito eh. <laughs> Okay, so hindi na ho tayo magtatagal at baka ho bumaba yung truck ay tayo makakaabala kasi magkakarga na sila ng kanilang naipon na mga buhangin. So maraming salamat kay Kuya. Perama daw yung kanya apelyido, taga rito mismo sa Sabang. At ang hanap buhay ho are ay talagang ika nga eh kinalakihan na. Sabi pa nga ni Kuya eh malaking una sa kanya. Ayan. Yan ho ang ating Sabang River mula doon sa tulay ay di tayo ay bumaba. At ito ang eksena. Hindi lang natin nakita yung ilang ano, may mga nangingisda, nakalapit tayo. Mahaba-haba pa hong gawain na rin. So magandang hapon ho at maraming salamat.